Maganda nga ang panahon ngayon, tapos ay nagkataon pang walang pasok yung aking asawa sa trabaho. Kaya naman ang sabi niya sa akin ay kami daw ay manihi maigi pa. Ay tingnan nga naman ninyo at pagkalaki-laki ng hibas ay pag hindi ka nga nakakuha ng mga pang-ulamin sa ganayan, ay awan ko na laang. Kaya naman ako agad-agad ay nagbihis at sige sasama tayo. At baka iba ang akitin ay napurdoy na. Nagsuot nga lang ako ng shortpit diyan at saka mahabang kamay. Mahabang kamay, lastik man yarn. Yung jacket ba? At dahil nga hindi pa ako diyan nag-aalmusal ay nagbaon ako ng Rebisco at saka tubig. Okay na yan. At tingnan niyo naman asawa ko ho, wala man lang kapanapan hanggang sa init. At nagdala pa ng backpack, ayun lang naman tubig ko ang nakalagay kaya tamad maglabi. Nakasalubong nga pala namin diyan si Ate Ningning, nanihi din sila. At nakahingi nga pala sila ng isda doon sa nagpahibas o ay di uwi na daw sila at yun na lang kanilang iuulam. At hindi ko alam pagdating namin sa Pakatan, ay ako nag-video na lang ng nag-video. At pagkaganda ta naman ng view, bagay malaki ang hibas dito sa aming Pakatan ah. By the way, ang amin nga palang kukunin ay yung ganay ang balilit. Dahil yan ang pinakamadaling kunin para sa akin sa lahat ng sihi diyan ah. Hindi na nga namin kailangan pumunta dun sa batuhan at diyan lang sa putikan ay marami ng ganyan. So kailangan lang namin tumawid doon sa ilog at sa kabila ay pwede ka nang mamulot. Alam nyo yung ilog na yan sobrang laki. Pero sa sobrang laki din ng hibas, lumiit na. Naalala ko dati nung kami maliliit pa, kasama ko yung mga pinsan ko, kami naninihi. Tapos nagpapaabot kami ng taib para pagtawid namin diyan sa ilog ay nakakapaglangoy pa kami. Tapos one time, pagtawid namin, nagkagulo kami at yung pamangkin ko iyak ng iyak. Akala namin pinuluputan na nung ahas yung paa. Yun pala, ay kinagat na ng alimango at naiwan pa yung sipit doon sa binti nakakagat. Ay buti na nga laang at malaki-laki yung sipit o ay di nakaganti siya nung pagkaluto. Sobrang dami talaga naming memories dito sa Pakatan na to ng mga bata pa kami. Merong hindi na kami makababa dun sa puno, nakaakyat na lamang kami at marami nang ang ahas dun sa baba. Tapos minsan, tinatawag yung pangalan namin nang hindi naman namin kilala. Ay, hindi naman kami nasagot at sabi ng matatanda ay bawal daw sumagot sa ganayon. At yun daw ay engkanto, ay naku talaga. O ay hala, balik na tayo sa paninihi at anakin ko marami ng istorya. Pagtawid nga namin dun sa ilog at pagpasok namin sa Pakatan, ayan, nanimot na lang kami ng nanimot. At hindi ko talaga mapigilan mag-video sa ganda naman ng view. Abay, parang gusto ko na magtirik ng bahay dito, bahay bakasyonan ba? Hala, malayo sa mga marites. Maya-maya nga laang ay nag-akit na yung asawa ko pag-uwi at ayan yung huli namin. Abay, uuwi na daw kami at sobrang init, ikaw sana mat hindi magpandong. Ay masasampig ako na naman. <laughs> Hala.